Hello guys, good morning to all the viewers at isang mapagpalang araw sa ating lahat. So nagbabalik po ang Hard Des T V upang uh, magbahagi ng konting kaalaman about dito sa ating uh, gagawin. So meron po tayong uh, bago na naman gagawin na printer. So guys, itong uh, channel na to, so hindi lang po iisa ang content na ating ipapakita dito. So yung mga mahilig mag-explore, so mag-explore po kayo sa aking channel at may mga mapapanood kayo ng uh, ibang tutorial. Hindi lang po sa D I Y used oil kalan, kundi meron din tayong uh, electronics o repair tutorial. So ito po. Ito po yung gagawin natin ngayon. So ipapakita ko po sa inyo. Tara! So ito po yun guys. Meron po tayong dalawang pasyente. Pero hindi po tao to. <laughs> Printer po ito. Printer po itong ating pasyente. So meron tayong L one twenty tsaka L thirty-one ten. So ito po yung ire-repair natin ngayon. So guys, pasensya na po kung maingay po yung manok ko. Pag sa gabi naman kasi nagre-record ako, so maingay. So sa araw maingay din. So pasensya na po guys. Ito po guys yung uunahin natin na i-repair. Itong L thirty-one ten. So okay, saksak muna natin sa A C two twenty para malaman natin kung may power itong ating printer. So i-open natin yung power. Then tingnan natin kung uh, gumagana siya. So okay naman. So ngayon guys, uh, magpi-print test tayo para malaman natin kung ano ang problema nitong printer na to. Kasi ang sabi nung ano, nung uh, may-ari nito, uh, di daw nagpi-print, walang letra na lumalabas. So try natin ngayon. So punta tayo sa computer, then mag-print uh, test tayo.
Tingnan natin kung anong problema. So ito guys. Ito guys ang problema. Walang print o walang letra. So ano po siya? Clear. So walang letra. So ito po ang problema nito guys. So ito po yung aayusin natin. So guys, kailangan natin buksan ang printer. So okay guys, buksan natin yung printer natin. So ito po guys, uh, i-open natin itong uh, scanner. So may dalawang tornilyo po ito dito sa harapan. Kaya lang yung isa parang wala na, wala nang tornilyo. <laughs> Isa na lang. So ito po yung tatanggalin natin para ma-open natin yung uh, printer. So ayan. So guys, tatanggalin po natin tong cartridge na nakakabit dito sa uh, print head. So ganito po ang pagtanggal guys. Then tatanggalin natin yung uh, lock niya doon sa uh, print head assembly. Para matanggal po natin yung uh, print head. So may tatlong tornilyo po ito guys. So tatanggalin po natin to. So ayan guys, tanggalan natin yung tornilyo. So pwede na natin ano, makuha yung uh, print head niya. So gamitan natin ng long nose. So ayan po guys, ito po yung uh, print head niya. So kailangan natin tanggalin to para mabugahan natin ang hangin para matanggal yung bara.
So ito po yun guys. Kung napapansin nyo, parang meron siyang ano, L C D. Yan po. Nandiyan po yung ano, yung butas niya sa pinakagilid ng parang L C D na yan. So meron po siyang maliliit na butas dyan na nilalabasan ng ink kapag uh, nagpiprint po siya. So ang problema nito guys, barado po siya kaya hindi makalabas yung ink. So ang gagawin natin guys, ipapump natin or uh, bubombahan natin gamit ang syringe para kung merong bara man na uh, mga ink, so matanggal natin. Tsaka ito po guys, meron po siyang apat na nozzle. Ito, ito yung paglalagyan natin ng ano, ng uh, syringe para mapump natin. So ito po guys, uh, ipapakita ko po sa inyo kung uh, paano po mag-repair nitong ating uh, print head. So gamit po natin ay syringe. So may apat po yan na nozzle. Then iisa-isahin po natin na ipump siya. Uh, tingnan nyo guys kung may, may, may lalabas siyang uh, kahit konting uh, ink dyan sa uh, palibot ng uh, parang L C D na yan. Yan yung ano po, yan yung print head po. Yan. So kailangan po natin i-pump siya para kung may bara man siya na yung uh, malapot na ink. Kasi po guys, itong uh, printer na to matagal na pong naka-stock. Kaya possible yung kanyang ink medyo malapot na po. Kaya kailangan po natin i-pump para matanggal po siya. So ito po yung ano, ito po yung uh, remedyo natin na baka sakali mabuhay pa yung uh, print head na to, so mas maganda. Kasi po guys, itong uh, print head na to, mahal po ito. Tsaka nakakabili po nito online. Kaya lang medyo mahirap pag uh, bumili sa online kasi sa totoo lang mahirap maghanap ng uh, trusted na seller eh. Kaya medyo mahirap magpalit nito. Kaya hanggat uh, kaya pa, buhayin natin to. Tingnan natin kung uh, makakaya pa natin to guys. So ito po yung paraan natin para uh, bumalik sa normal yung kanyang uh, printing.
So ito guys, gagamitan po natin ng syringe. Yan po yung ano, yan po yung pambomba natin. Kasi nasa loob po yung bara, bara ng ink niyan eh. Yung may mga nozzle po yan sa palibot, yun po yung nilalabasan ng uh, ink niya. So ayan po. So guys, kung napapansin nyo, may lumalabas, may lumalabas po na ink diyan sa gilid. So dahil po uh, binobomba natin ng hangin. So ayan guys, oh. Lumabas na rin yung kulay blue. So ito po yung uh, good sign niya na maayos pa natin. Kasi kapag binobombahan natin, uh, may lumalabas siyang ink. Ibig sabihin yung mga nakabara niya, possible na lumabas. So guys, ang pinakamagandang pamunas dito sa printhead dapat uh, tissue paper. Kaya lang guys, naubusan ako ng tissue paper, kaya ito lang muna ang ginamit ko, bond paper. Basta malinis naman, okay lang yan. Huwag lang yung madumi. So kahit bond paper, basta malinis, okay lang na pamunas yan. So tingnan nyo guys, kung may lumalabas na ink, oh, ayan po. May lumalabas po na black ink. So ayan. So ayan po ang good sign na maayos pa natin ito. Kasi parang ito yung mga nakabara dito sa uh, nozzle ng printhead niya. So sana guys, maayos natin to para magamit pa itong printer na to. Sayang naman kasi. Then gamit po ito sa school. Kaya kailangan maayos kasi kailangan, kailangan po ng mga teachers to eh. Kaya ginagawa natin ang paraan para maayos na wala silang uh, gastos. So tayo naman mga Pinoy eh, mahilig naman tayo mag-repair. At kung magagawa ng paraan, ginagawa natin ng paraan para makatipid, di ba? <laughs> So ayan guys, kailangan nating ipump, kailangan nating uh, bugahan para malinis. Then mawala yung kung meron mang nakabara o plug dito sa printhead natin.
So ayan po. Apat na nozzle po yan. Iisa-isahin po natin. So para lahat mabugahan. So ayan po. Then pagkatapos nito, uh, tingnan natin ang result kung uh, may pagbabago ba. So ayan guys. So kahit pa paano may lumalabas po na ink dyan sa uh, mga nozzle niyan, dyan sa print head. So meron pong mga maliliit na butas yan na dinadaanan ng ink para makapag-print po siya. So ayan guys, oh. So dapat makalabas po yung ano, yung mga natitirang ink diyan para mapalitan natin ng bagong ink. So ganun lang po guys ang gagawin natin, yung uh, bubugahan lang natin gamit ang syringe. So sapat na po yun para malinis natin yung mga nozzle niyan. So ayan po guys. So ang apat pong yan na nozzle na yan, nabugahan na po natin. So ngayon guys, ibabalik na po natin. Okay guys, uh, ibabalik na natin yung uh, print head doon sa print head assembly para masubukan na natin kung uh, gumana itong ating uh, ginawang remedyo para mabuhay itong ating uh, printer, itong print head niya. Sa sobrang tagal na naka-standby po ito, almost a year na naka-standby po. So ayan po, ibalik po natin yung uh, tatlong tornilyo. Okay guys, na ilagay na natin yung uh, print head doon sa print head assembly. So ilagay na rin natin tong uh, cartridge ink na to. Ayan, isa-isa natin. Una black, then pangalawa yellow, uh, pangatlo magenta or red, then pang-apat uh, kulay blue. So uh, may apat po na cartridge yan. May kanya-kanyang kulay.
So masusubukan natin ngayon mga kahades uh, kung uh, umubra ba yung ating uh, ginawang remedyo. Ito po guys yung tinatawag nating ipinagbabawal na technique. <laughs> Uh, saksak na natin para malaman na natin. Then i-power on po natin yung printer. So ayan. Angat muna natin para makita natin kung uh, gumagana yung uh, mechanism niya. So ayan po. Uh, punta tayo sa computer. Then uh, head clean po tayo. So bago natin ano, bago tayo mag-print test, kailangan po natin i-head clean muna siya hanggang uh, ano, hanggang uh, eight times. Kasi po yung ating uh, print head, wala na pong laman na ink yun kasi uh, binugahan na po natin ng hangin. Kaya kailangan na uh, malagyan ulit ng bago yon. So dapat uh, mag-cleaning muna po tayo para uh, mag-back to normal yung operation ng ink doon sa print head niya. So eight, ano, mga eight times head cleaning po ang gagawin natin mga kahades. eight times. Kasi hindi po madadala yan sa sa isa o dalawa o tatlong uh, cleaning. Dapat uh, tiyagaan mo po hanggang uh, walong beses ng pag-head clean para bumalik sa normal kung talagang maayos pa itong uh, print head natin. So ito po, ito po yung uh, Diskarteng Pinoy mga kahades. eight times head cleaning ang gagawin natin para sigurado na talagang uh, maayos itong ating printer. So guys, tapos na tayo sa eight times cleaning. So gagawin natin, mag-print test po tayo. So back to computer tayo. Then uh, mag-print test na tayo para makita natin kung uh, okay na ba yung ating uh, printer. So eto na po guys. So dapat makita natin yung sa taas, yung good. Ibig sabihin yung uh, kumpleto yung mga lines niya. Pag dito po sa baba ang lumabas na parang may mga bakante, uh, hindi pa maganda yan. So ito po guys.
So, ayan. Very good. So, ayan na po yung result, guys. Galing. Ito na po yung ating uh, pinaghirapan. So, kung may napapansin po kayo na may isang uh, dot na ano, uh, bar na nawa, nawawala na blue, pero uh, okay lang yan. Uh, isang cleaning na lang po yan. Okay na po yan. Ang importante po guys, ayan, yung black, yellow, red, kumpleto na po. So, yan po guys, yan po yung ating uh, remedyo dito sa printer na to. So, sa wakas, naayos pa. Okay guys, thank you for watching. God bless.